You could be
So guys, ito, nag-crash yung isang drone ko. Then nagkaroon ng diferensya yung propeller niya. Ngayon, ito ang unang araw ng pag-ayos ko rito sa DJI Mavic Mini drone natin. So guys, dumating na yung motor natin.
All right, so we got this
In-order ko na
piece of techie from the website, and what we do is we buy OEM drones and we go ahead
motor propeller ng aking Mavic Mini. Ayan. Ngayon, nagpapalit na ako. Ito, nailagay ko na yung bago guys.
So this is a brand new battery, and then sleeves right here.
Actually, dalawa in order ko para reserve ako.
We're going to replace with a new one that also with this motor Okay, other than that, everything else works in this drone.
Kasi yung isa talagang, halos sayad na sayad na guys. Ayan.
But in order to, we're going to go ahead and take it out the drone.
So, ngayon, ito. Ito na guys, kakabit natin. Ayan guys, nahinang ko na.
Landing light, W, W,
Subukan muna natin kung okay yung nakuha nating bagong motor ng propeller.
B, and G.
Yeah. Subukan ko munang i-connect sa remote control para matest natin.
Okay, now that we got the white, let's go ahead and put the black into place.
So guys, ayan na. Nakabit ko na guys. Ngayon, testing natin kung okay. Pagka gumana siya, at saka ko na ito lilinisin guys.
Bottom screws in here.
Ito, yung wirings niya. Kabit muna natin guys. Ayan guys, lagyan na natin ng battery.
And the third one.
Hello.
All right.
Hello, laro ako. Daddy, tignan mo ito. Laro ko.
All right.
Daddy.
Ayan, click muna natin guys.
Daddy.
Okay, so now that we're done with all the
Daddy. Tignan mo ano.
Ayan.
soldering and putting things back in place, we need to go ahead and transfer the motor mount back on. See, this is from the old motor. Now we're going to need to go ahead and transfer this mount.
Pag magte-test tayo ng ganito guys, make sure na huwag magdidikit yung wire natin.
It's fairly simple. Here, this is the flat screw.
Hindi pa natin pwede sila kasing
So we just install it. Okay.
lagyan ng cover agad kasi hindi pa natin alam kung aandar yung nabili natin or hindi.
Install it. Go ahead
Check muna natin lahat bago natin i-fix.
and undo the bracket, the mounting bracket. Put this out.
So ayan guys, working naman.
There you go.
Yan yung bagong nakuha natin.
Now this one is ready. Okay, so like I said before, I have been developing a new skid.
Yung lahat.
It's called the Raptor 3 skid for the You have Air 2, and you see this one was in development for the past 4 months. The beta testing, this is the final design, and you're seeing it for the first time. This has a flap, so you can set the leg in right here.
So, okay naman siya guys.
So antenna frequency, it won't come off the antenna frequency at all. And now we can mount this.
Yan, guys. Nagalit yung bata dahil akala niya yung drone niya yan.
And
Eh, sabi ko drone ko yan eh. Hindi naman niya drone yan. Nakatabi yung drone niya.
with the
Kanya kasi yung Mavic Mini 2 eh. Yan, akin yung 1.
this done, what we need to do is replace the Without it, you won't be able to properly fly the drone at a longer distance that you need.
Yan guys, tinalian ko muna para dumikit ng gusto yung nilagyan natin padikit sa cover niya. Yan.
Without the antenna cable, you might be looking at about maybe 10 or 20 feet before you lose range.
Guys.
So you definitely need to properly install heavy both ways with add the antenna cable.
Kasi kung yung motor lang naman sira guys, no need naman na bumili tayo ng arm kung pwede pa naman yung arm. Kasi mahal din ang arm guys.
This is thin gray antenna cable. Okay, I'm going to lift this up real quick, carefully.
800 to 1,000 din ang arm. Tapos yung motor natin, ayan, 1,000 na din ang naabot din yan guys.
Okay, this pull out of the way. Okay, so now we have this one flap. And this is a piece right here, and this is the other antenna cable, and this is the antenna cable that we will be replacing.
Kaya para makatipid, tayo na lang gumawa guys. Diba?
Okay,
Kasi kung papagawa tayo ng drone sa labas guys, ang tanggapin na natin, mahal talaga ang drone.
so let's go ahead and make sure that it's facing the right direction.
Mahal magpagawa ng drone. Guys. Hindi lang natin kumpletuhin lang talaga lahat ng gamit guys.
And you want to rest. Do not force it in.
Ito rin, hindi pa ako kompleto niyan guys.
Just make sure it rests perfectly on.
Ayun na po. Ayun.
Should feel a little
Daddy.
Ayan guys, susubukan na natin
new tutorial, and I kind of incorporated using
Ako din.
na i-test.
humor on my channel to create funny. So I want to create as much non-BS content as possible, showing you how to repair
Okay. Swerte lang tayo guys, likod yung nadali sa atin. Kasi kung sa harapan, medyo matrabaho. Hindi lang medyo, talaga matrabaho din kasi kailangan pa natin bunutin itong antenna niya guys.
So that
Yan.
Daddy, ako din.
Yan.
power on,
Medyo maraming baklasin guys.
here.
Unlike dito, bunot-bunot lang tayo guys.
Daddy, ako din video. Daddy, ako din.
Ayan guys, lumilipad na siya ngayon. Ready na uli siya. Pero tomorrow ko na tatanggalin yung rubber band para lalong dumikit yung cover ng arm niya. Guys. Ready for action na uli ang ating Mini 1 guys.
Ayan guys. Nag-grocery kami.
Ayan. So ayan guys, natest na natin yung ating drone. Ayan. Sa mga hindi pa nakakapag-subscribe sa channel ko, please, please subscribe, like and share para updated kayo sa mga susunod ko pa mga vlog guys. Ayan. Disclaimer nga pala sa mga technician ng drone. DIY lang ako guys.
You definitely need to find hand
At trial and error lang. Pero okay naman guys. Ayan. Magagamit na natin ito uli sa pang-backup sa mga event. Ayan guys.
All right, you got it in.
So, ayan.
Take this into position.
Maraming salamat guys sa mga nakapanood na itong video na to. Sana may natutunan din kayo sa vlog ko ngayon.
Hi guys.
Alright. Thank you guys. Yes. Say bye. <laughs> Say bye.
Bye-bye. Hindi pa ako nag-usap.
<laughs> Okay. Bye guys.
Put the